Good morning po mga kalaki, gising na. Sabay-sabay po tayo ngayon, magja-jogging po ako ngayon mga kalaki at nandito po tayo sa, syempre, nandito po tayo ngayon sa Pangasinan. Ayan mga kalaki, nandito po tayo ngayon at mamaya ipakikita ko po sa inyo mamaya kung gaano napakaganda ang dagat kasi po madilim pa po, mamaya po mga alas 8, magsushoot po tayo ng vlog doon. Kaya mga kalaki, ano pang hinihintay mo ngayong umaga? Gusto ko po at gusto namin ni Lola na meron pong swertehin ngayon pong umaga sa bawat isa sa inyo na mga talagang tumututok at nag-aabang ng mga lucky numbers po natin araw-araw. At syempre po mga kalaki, may mga nagchat po na sabi nila, Sir Red, pwede po ba na kapag kayong binigay nyo po sa Cainta kunyari, ay binigay nyo sa Cainta kunyari tapos taga Pasig ako, pwede po ba na ano? Pwede nyo pong kunin yon. Pwede nyo pong kunin at pwede nyo pong tayaan, ilaban. Kasi malay nyo po sa inyo po lumabas yung numero. Basta narinig nyo po sa bunganga namin, sa amin po nanggaling ang numero, kunin nyo po, libre yan. Inyong inyo po yan. Kahit binigay sa abroad, kung nagustuhan mo dito sa Pilipinas, o kaya naman binigay sa Pilipinas, nagustuhan mo sa abroad, kunin nyo po. Pwede nyo pong ilaban. Hanggat may 2-digit man, 3-digit dyan, 4-digit, 6-digit, 5-digit, basta may larong ganyan, kunin nyo po. Karapatan nyo po yun. Bigay po namin sa inyo yun. Okay. So, ayan po, sa mga private consultation member, yun lamang po ang may membership fee ha. Yung mga nagpapa-private consultation lamang po. Bukod dun, wala na po. Siyempre mga kalaki, ngayon pong umaga, mamimigay po tayo ng mga 2-digit lucky numbers kung saan ito po ay sinumada natin ng bonggang-bongga. <laughs> Diba? Talagang pinag-isipan natin ng todong-todo. Kaya mga kalaki, sana po nawa ngayong umaga may palarin po sa inyo. At alam nyo, hindi ko alam na napapatama ko kayo. Kung hindi lang din kayo po, kung hindi lang din yung mga followers po ang may lamok. Kung hindi lamang po mga followers ang nagsasabi na, Sir Red, nanalo po ako. Hindi ko po alam yun. Promise, hindi ko po alam yun. Kayo lang din po. At maraming salamat at hindi kayo madamot at nagsasabi kayo na talagang nanalo kayo. Thank you very much po. Kasi isipin mo, paano kung malalaman nanalo ka? Magkakilala ba tayo ng personal? Hindi naman, di ba? So, ayun. Yun po yung kagandahan doon na talagang sinasabi niyo po talagang nanalo po kayo. Maraming salamat po. At syempre, eto na po. Kung ready ka na, ready na rin ako. Tara, mamigay na po tayo ng mga 2-digit lucky numbers ngayong umaga. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Kaya eto na po sa Quezon City, 5, 23, Pampanga, 7, 14, Pangasinan, 19, 21, La Union, 2, 30, Ilocos Sur, 23, 25, Ilocos Norte, 21, 24, Nueva Ecija, 3, 15, Nueva Vizcaya, 18-5. Masbate, 33-20. Cebu, 21-14. Aklan, 7-12. Aurora, 23-26. Laguna, 19-14. Quezon, 5-8. Olongapo, 19-34. Davao, 1-28. Tarlac, 2-30. Quirino, 7-18. Bacolod, 31-34. Cavite, 5-16. Taguig, 4-8. Mindoro, 23-25. Marinduque, 1-15. Caloocan, 5-20. Muntinlupa, 21-28. Palawan, 29-3. At Zambales, 13-16. Romblon, 19-10. Angono Rizal, 8-13. Montalban Rizal, 2-28. Antipolo Rizal, 3-24. Taytay Rizal, 18-22. Cainta, 5-4. San Mateo Rizal, 33-27. Isabela, 15-11. Tuguegarao, 2-11. Roxas, 4-23. Capiz, 18-26. Puputulin muna natin sa Capiz mga kalaki para sa mga bagong followers natin dyan na nag-aabang sa atin. Lagi nyo pong ipapalo kami sa Facebook kung gusto nyo po makakuha ng mga tips at mga lucky numbers at dumaan sa FYP nyo ang aming mga video tips na mga lucky numbers, Lotto, STL tuwing umaga. Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin, i-type nyo. At syempre, titignan nyo yung followers. Dapat ang followers po na ipapalo nyo, 315,000 followers po. Pag iba na yun, hindi na kami yon. May second account po tayo, Red Parunquin din, pero 50,000 followers naman po. Yun po yung malalaking followers po natin. Doon po kayo magpa-follow. Kasi yung iba po ginagaya po yung mukha natin. Eh. Kinukuha yung picture, gumagawa ng sariling account. At sa YouTube po, meron tayong 16,000 followers. Yun po yung maipapollow nyo, Red Parunquin din. Sa TikTok po, Red Parunquin din ang hanapin. Meron din po tayong 412,000 followers. Ayan. At syempre, Aris Gatchalian, doon po kayo pwede mga mag-request ng mga lucky numbers kung gusto nyo. At dahil nagbabasa rin po ako ng mga message po doon. At pag nabasa ko yun, syempre, bibigyan kita ng tips at lucky numbers, private numbers, extra numbers, at saka combo lucky numbers ang ibibigay natin sa iyo mga kalaki. At syempre, ang mga lucky numbers po natin, inaalagaan natin ng 3 days bago po natin palitan. At syempre mga kalaki, Sa mga masusugid nating mga followers dyan na mga gusto po magpa-private consultation, message lamang po kayo sa aming messenger. Sabihin nyo po, interesado kayo, tatawagan ko po kayo para sure po na ako mismo ang kausap nyo, legit. Dapat po makausap nyo ako. Okay, so hindi na natin patatagalin. Ituloy na po natin sa Roxas. Ang iyong 2-digit lucky numbers ay 6, 32. Capiz, 19, 25. Bohol, 8, 15. Bulacan, 17, 24. Baguio, 3, 5. Bicol, 18, 26. Batangas, 1, 23. Bataan, 7, 30. Butuan, 4, 12. Benguet, 20, 22. Iloilo, 21, 30. Leyte, 5, 7. Samar, 21, 32. Parañaque, 4, 6. Manila, 11, 21. Pasig, 4, 33. San Juan, 18, 7. At Marikina, 35, 30. Ayan, kompleto na po ang ating mga 2-digit lucky numbers. Make sure po pag inilaban niyo yan sa STL o kaya sa 2D Lotto, i-rumble nyo po para mabaliktad man, sure win po tayo. Eto na po, shout out na po tayo sa, ayan, shout out po sa aking love, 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 love of my life na si Minerva Joaquin. Ayan po, maraming salamat, Sir Red. Nanonood po kami ng aking love, love, love of my life. Lagi po sa inyo. Minsan nga po, mas binibigyan niya kayo ng pansin kesa sa akin. <laughs> Totoo ba? Ayan po, syempre, at shout out po sa mga tindera po ng mga ano rito, mga sabon. Dito po, tindera po kami ng mga sabon dito sa Bali, sa may Bulacan. Saan yan? Sa Plaridel, Bulacan. Uy, marami nga nagtitinda ng mga sabon dyan sa highway. Oo, mababango yung sabon yung promise. Nakabili na rin ako dyan. At syempre, ingat po lagi sa mga gusto po magpa-shoutout. Message lang po ng message, comment ng comment, at heart ng heart ng video. Pag napansin ko, ipe-flex kita. Good luck ha, gumising ka na. Mamaya punta na tayo ng dagat.